Videographer, nagmamadali talaga ako.
Ay, dalian mo na, dalian mo na, dalian mo na, alis na tayo.
Nagmamadali talaga.
Maligo ka na, tapusin mo na yung nilalabhan mo.
Hindi pa ako tapos maglaba. Diyos ko, naunahan na ako ni VP Leni.
Ay, hayaan mo na yan. Halika na, babiyahe pa tayong Naga.
<laughs> Videographer, nakapagpasa na.
Ano?
Ito nga mga kabatang helmet.
Hindi, habol tayo doon.
Teka lang! <laughs> Ito nga mga kabatang helmet, nakapagpasa na po ng COC. Si VP Leni, ang Team Naga. Ito, panoorin nyo.
Thank you for coming.
Ayan na sa mong
Yan kami ni Ma'am. Matugtog na nga niya
Ayan nga po mga kabatang helmet. Nako, nakakaloka.
Woohoo!
Buti ba ang Naga? Diyos ko, magkakaroon na talaga ng good governance.
Ah!
Start na ng good governance sa Naga.
Mm.
Pero Diyos mio, Marimar, no? Sa ibang karatig, ano kaya natin, no? Sa ibang mga parte dito. Oh, sa Maynila na lang, ano na. Pero ayan nga mga kabatang helmet, nagpasa na po ang Team Naga, ang team ni VP Leni Robredo na kanila mga COC.
Mm.
O, diba? Bongga, videographer.
Yes.
Gustong gusto ko yung kulay, no? Parang baby pink siya, no?
Oo. Yes.
Baby, nandun pa rin yung touch ng pink. Pero hindi yung tipong, ano, fuchsia pink, kagaya ng mga suot natin dati during the campaign for presidency.
Yes. Oo.
Pero nandun pa rin naman siya.
Mm.
Parang baby-baby lang to, no? Baby pink.
Yeah, oo.
Pero grabe, no, mga batang helmet. Dumaan muna si VP Leni kay Secretary Jessie, Bichuga Park. Alay muna syempre doon ng prayers, ng mga bulaklak, diba?
Mm. Siyempre.
Siyempre kailangan ng guidance din, Sek. Pero grabe talaga, mga kabatang helmet, nawiwindang ako sa mga ibang tatakbo.
Yes.
Talaga may pamosi ko yung iba.
Ingay, ingay ba tayo?
Naloka ako. Meron akong nasalubong videographer.
Ano?
Mega ba? Diyos ko! Pestahan na! O, diba?
Ay, piyesta?
Yes!
Aba, agang pondo yan.
Maaga, videographer. At Diyos mio, parang nung last 2 months ago pa yan nag-uumpisang pestahan na.
Mm. At saka may tarpaulin, no?
Kaya nga eh, di ba? Di ba? Yung tarpaulin talaga na napakalaki na Naku, ilalabas ko yan kung sino yan.
Oo, parang Ay, kampanya na.
Pero anyway, highway, congratulations kay VP Leni.
Huhuhu. Huhuhu.
Diyos ko, alam mo, Videographer, sure win na yan.
Halika na, halika na. Oo naman.
Sure win na yan sa Naga talaga. At saka para naman meron tayo may pagmalaki kahit man lang isang lugar dito sa Pilipinas na merong good governance.
Yes. Hey, isang lugar sa Pilipinas na lahat ng pinagkagastusan nakalista.
Oo, at may resibo, may transparency, may accountability, o diba? Hindi uso mga confidential funds, o diba?
Wow. Ay, aray.
O, na talaga.
Naman to eh.
O, basta mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta congrats talaga kay VP Leni, diba?
Halika na, alis na tayo.
Para talagang gusto ko na lumipat dun sa tabing bahay nila Papi Chu sa Naga.
Ay, halika, dali.
Halika na, doon na natin itayo yung coffee shop, kalabanan natin si Papi Joe.
Halika na, dali. Biyahe na. Ay, halika na, dali, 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 dali.
<laughs> Pero yan nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Yung comment of the day. Mamaya na yon. Basta kung nagustuhan mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe. Click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video. Bye! Tara na!